Lola, kumain ka na, Lola? Kumain ka na po?
Hindi pa po.
Hindi pala. Kawawa naman si Lola.
Wala akong ihaing, isaing.
Ah, wala ka pong isaing la. Kawawa naman si Lola, mga kababayan. Kaya ano na, natutulog ka na lang la, na hindi kumakain.
Opo.
Kawawa naman si Lola.
Wala, wala kaming bigas. Wala akong bigas. Hindi na ako
Kakain lang. Hindi ka nakakain. Asan ba yung mga anak mo, Lola? Yung mga anak mo po?
Isa lang dito. Yung asawa ko. Nakita dito sa bahay ko.
Hindi ba sila nag-ano ng pagkain mo, La? Hirap din sila, La?
Kahit sila maghanap ng kainin pag wala.
Kulang din po sila, La. Kulang-kulang din po. Kaya hindi ka nila mabigyan din. Kawawa naman si Lola. Ilang taon ka na, Lola? Ah, natanong ko po, Lola. Ano pong pangalan niyo pala, La?
Conchita.
Ah, Lola Conchita.
Mrs. Conchita Real.
Wala ka nang asawa, La? Wala na?
Matagal na po.
Matagal na la. Ilang taon ka na, Lola?
85.
85 years old ka na, La.
1944.
Dito ka lang nakatira, La? Dito, dito. Dito siya nakatira. Sira-sira na po, mga kababayan.
Yung asawa ko.
Ah, matagal na la.
Ano, 30 na.
O di, ano na lang, mahina na yung katawan mo kasi hindi ka na kumakain. Pumapayat na si Lola. Kawawa naman po, mga kababayan. Ayan, mga kababayan, ako po ay lumalapit sa inyo kung makatagpo sa inyo mga puso, sa mga, ayan, gusto pong tumulong kay Lola kasi nakakaawa po, mga kababayan. Ilang araw na po hindi kumakain si Lola at nanghihina na, kaya tinutulog na lang daw ni Lola yung gutom niya para maibsan lang daw yung gutom niya. At yun ang sabi ni Lola, sumasakit daw yung ulo niya dahil sa gutom.
Isa lang ako dito.
Ah, mag-isa ka na lang dyan, Lola. Wala kang kasama. Sila, alam ko lang na si Lord na lang bahala sa atin, ano? At alam ko na May mga tao din na may mga ginintong puso na gusto din tumulong gaya ko. Kaya Lola, magpapaabot lang ako ng kaunting tulong la, no? Pagpasensyahan mo na lang la kung ano lang po yung makayanan ko na maiabot sa inyo la. Nalaman ko yung sitwasyon mo sa buhay, kaya pinuntahan kita dito sa tirahan mo. At ito Lola, tanggapin mo tong kaunting blessing na ibibigay ko sa iyo la, ha.
Salamat po.
Para sa iyo yan la, ha. May mga gatas dyan la, biskwit at mga ano la, konting groceries mo Lola, ha. Kain ka, at saka may bigas din dyan Lola, ha.
Opo.
God bless you, Lola.
God bless you din.